Ko ba
Nag-ano ako?
Candidate number one.
YouTube ni mo, Mar.
Miga, gali.
Ha? Candidate number one.
Sa
Ayan, bigayan na po. Ala!
Bigayan na!
Excited ang mga akla.
Pasalubong! Hey!
Ah, bigayan ng gift.
Ano ang inyo diri?
Dapat tayo ang mag-gift pero si ate ang nag-gift.
Luwag na diri.
Luwag ba?
Ah!
Thank you so much.
Ganyan ginawa niya. Ganyan, ganyan ginawa niya sa ano, yung nasa hotel kami.
Ah, wala pa.
Bigayan na, ano na ginagawa mo?
Shut up.
Ano? Si Rhea.
Ah!
First runner up, Rhea.
Rhea!
Ala, hindi ko alam ano ba pinaglalagay ko ha. Basta nung, nung ano kasi ang dami with relatives,
Kaya na ko ano dyan.
Ah.
kayo, ano, yung sa inyo parang dalawang maleta ata.
Wala.
Ala!
Ah, kaya hindi ko alam, basta naglagay-lagay na lang ito.
More blessings, ate.
Gano'n siya kalaki, gano'n siya kaliit. <laughs> Eh, gano'n-gano'n lang ako. Ayan na si Ma'am Shiji, di ba?
Ay, sige, ikaw naman para meron sa live.
O, Ma'am Shiji ito.
Sige.
Oo,
Ma'am
Ma'am Gigi.
si
Shi.
Dito lang kay Ma'am si G.
G.
Kay Ma'am Shi. Ito.
Ipa-L B C lang namin to.
Ay, bate.
Yan lang.
Bate!
Tapos, ay wala din siya, si Oyo.
Ah!
Pwede ba ito itapon?
Tapos, kay Lyra. Ala. Ay, ala. Tapos, kay Britney.
Yeah!
Ah!
Thank you, congrats. Happy birthday.
Ay, natingala si Mitchie.
Thank you.
Bakit daw nagsigaw?
What are you guys, what are you guys doing in this room five?
Ay, kasi ganyan siya. Ah, we're giving, we're giving something. <laughs> Ay, pag nag, nag, ah, ano si Diva, tag, tinatawag ko talaga siya, David!
This is a gift.
Ah!
David!
David!
Tapos, ay wala din siya si Simply Amor.
Ay!
Ay, kapatid sila eh.
Diba, diba?
David! Oh, David.
Ay, wala din siya si J four.
Ah!
Ay! Sa yaya niya.
Ay, may kanya-kanya kayong ano?
Ah, charot. Sa yaya niya.
May mga yaya.
Ay, ayun! Oo. Ah, Scarlett.
Tuwa si Mitchie.
Thank you! Thank you, thank you.
You're welcome. Tapos, ay kay Mama Sita. Ito. Ito, Jigjag.
Ah!
Bukas na!
Thank you. Oh, gusto. Thank you, ate. Uy!
Ito kay R J.
Thank you, ate.
Ay, si Bakang.
Uy!
Nautdan si ate sa kuan, photos.
Hindi kasi pag nag-aura siya sa inyo, sabi ko ito, ay parang kay Bakang bagay.
Uy, akin na yan ha. Bag.
Ah.
Bag.
Gamito na ko dyan.
Bag ka baligya na.
Uy! Uy, apil maguli niya baligya.
Ah.
Oo.
Apil ako balik. Wag gid yung tukdan.
Melmar.
Ah!
Scripted.
Amanda.
Puro coat, puro padding.
I B
And...
Last but not the least.
And Brenda.
Wow!
Ala!
Yeah!
Ala.
I-open mo sa'yo. Sa'yo na mag-ano.
Ala!
Ha?
Thank you so much. Sa'yo na i-open ko ano nasa, ano sa loob.
Ala ka!
Dagan, dagan kaayo.
Sa daoy!
Ha? Dito na na, uy. Unboxing.
Lubricant!
Ay!
Multivitamins para energetic.
Ay!
Bayot!
Ay, bongga!
Bakit sa kanya?
Alis na ba?
Para sa mga bulbol.
Ay!
Alis, alis na ba?
Ay, pagkuha na, kachada.
Ay!
My favorite, mga juicy juicy.
Ala, wow!
Ah,
Uy, ang baso ah! Basta
Reactors, manggod ko,
ay,
mahulog ang baso tin.
reactors.
Sun protected sperm, sperm spray.
S P F.
Spray.
Yan, sunblock protection.
Oh.
Dagan pa kaayo, uy, mautan tayo ng oras. Pero basta da, ang
Oo.
Okay lang kay four
dami pala.
Basta.
minutes pa man gud.
Wow!
Pamain na lang po. Meron dito dito.
Ano yan?
Ah, Labubu.
Perfume?
Wako wako.
Ah, labubu.
Labubu. Cheer up, baby. Oh, sana may tumawag din sa akin na baby.
Ah! Ala.
Mouthwash.
Ah!
Ah.
Ah, ah shampoo.
Foot spray. Aw.
Foot spray. Baw, baw na T L?
Dry shampoo.
Ah, dry shampoo dito dry shampoo.
Ha? Ano?
Daghan kaayo. Wala na pa oh.
Ako man
Wig? Squid ball.
Ano yan pag nag-travel ka ba?
Ah, yung parang ano, comforter.
Yung ano, hindi yung sa eye mask, tas diretso.
Ah,
Ay, ganun gan.
Parang nag...
ay mas.
Mask Rider Black.
Pero yatag na kay di man.
Oh!
Ah, pwede.
Ah!
Ah, ah, unlan dayon.
Hello.
Siya.
Ay, perfect.
Ayan.
Oo, ganun.
Oh, hello, perfect for travel later.
Ganda.
Wala tuloy.
Bra na ba yun? Baka.
Pang pang-uwi mo.
Medya. Ala, turban to dito.
Parang ano, head, head
Yeah, I love this. Nagpa-order ako ng ganito kay Jigjag marami.
Thank you.
Buti na lang meron ganyan.
head
Ito naman, ay, Christian Dior!
Hala.
Wow.
Wala.
Close to, hindi ka guys, abak.
Original gina siya.
Kani original kay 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 mo sa U K imo kay close to original naman.
Original.
Ay, Korean gyapon to ako ah.
Ah, Korea imo.
Fake mo to imo.
Tao.
Bayan!
Na! Ay, wow!
Na,
Adidas!
naalala ko tuloy yung boyfriend ko, couple kami.
Ay!
Ba? Oh!
Ala, swimsuit.
Dahil nagkuha, swimsuit.
Swimsuit, magagamit mamaya. May ano siya, pair. Pair parang.
May pair siya. Meron.
Hala!
Bayo, tibak.
Ox na ox.
Ang dami sa niya. Dress!
Um,
Ah, wala ko muskit.
And Re! Ano dami?
Ala!
Ay, ito yung pair niya kanina.
Oo.
Di ba si J K na akong kuwan?
Tapos, ito din.
Ay,
Ah!
Perfect sa sleeper.
wow!
Pair ng slipper, oo.
And, panyo.
Dior!
Palette.
Or,
Buksan mo. <laughs>
Um, pouch, pouch!
Makeup.
pili na ako muna bandana.
Feeling na ako kay eyeshadow.
Wallet! Wallet!
Ay, hello!
Oh!
Ah! Pouch!
Ah! Pao!
Ang galing humula.
Ala, original.
Original. Hindi ka, hindi close.
Agay.
Basta sa akin, Korea yun. May laman?
May laman.
May laman ba?
Walo.
Ay, wala, wala.
Ay, andun! Nandun sa ano.
Saan?
Ala na na sa bigas!
Yung kanina.
Ala, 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 ala.
Basig na, basig andito.
Mommy, Robbie needs you.
Yes?
Soon, babe.
Yeah, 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 yeah.
Uh, for a while, for a while.
I'll finish this.
For a while, for a while.
Grabe needs you na daw.
Hala! <laughs>
Alam na yung sobre lagi.
May sula. Alam.
Ah, saan na?
Cards lang yan.
Ay, mga lipstick, day.
Ah.
Hala! Ngayon ako. Kasi ang team, nakapimpul ako sa makeup ni Britney. Puro <laughs> Ang dami makeup. Pulo ko sa taan niyo eh.
Cards naman lagi.
Yan, yan. Ano
Ay, hala!
Wala pa, wala pa.
Wala, wala pa may cards naman.
Wala pa. Ano sabi?
Hala!
Wala man di ay Ginoo.
Ah, so, so wala.
Another card.
Ah, ito.
Hala!
Dear Brenda.
Na.
Ano sabi?
Hala!
two five tanan.
Ah!
Resibo pala to. It's nice to meet you, Dai Brenda. Thank you for coming. Appreciate you big time. Love, love from Ate Joy. Dai, Dai.
Thank you, Ate Joy!
Thank you so much, Ate Joy. And happy birthday! Ah, ito pa yung kanina nabunutan namin.
Ah.
Bunot.
Eh, ano mo?
Plus zipper. Oh, magkasya ka rin sa kuha.
Kanino yan? Uy, nabuang
Kay Ria, maday na.
Ang baho!
Maganda to. Maganda to.
Bukan ko sa Ria.
Talay. May tsinela.
Ay, ito yon sinasabi mo na ano, selective. Ah, selected.
Oo.
For special guest.
Parang may nahulog mo.
Ano yun? Kanang abridata. Ay, abridor.
Ah!
Ball pa.
Personalized ball pen.
Para ano, sa farm mo daw, mga ano.
Oo, para sa kay
And then may, ano, may...
Dalhin mo lagi kasi pag may nagpa-autograph sa'yo. Ay.
Ito na ay, ano, magkano nga to, te?
Ano yan?
Yung binigay mong cash price.
Ala, prank yan.
Joy's fortieth birthday.
Invitation niya.
Dear David, thank you so much for being part of your being day. Remember, it has been an honor to have you. You can go now. <laughs> Joy.
Mamaya pa. Mamaya pa.
<laughs> Oh, yeah pa. Yan, yan.
Thank you so much!
Thank you.
Yay!
Thank you, Ate Joy.
Thank you, Ate Joy!
Thank you, thank you sa effort nyo na magpunta dito.
Thank you.
Thank you, thank you po.
Appreciate ko talaga.
Gusto mo na balik?
At saka hindi, hindi ko expect.
Thank you.